So, welcome back mga master. Uh, for today's video, i-share ko lang yung mga natrabaho namin uh, for five days. five, six. Mga ganun. May niwire kami, tsaka niripat. Tsaka initial. So, ito sila mga master. So, ito si Red Balite. Uh, galing siya sa lupa. Tinanggal namin tapos initial. Ayan. Nilagyan namin yung pot kasi malaki pa to eh. Sa taas, di muna namin ni wire kasi maliliit. Yung parting lalim lang. Ah, maliit lang to dati, mga ganito lang siguro. So, mga dalawa, mga dalawang taon. Nilagyan namin siya sa lupa. So, ito mga gawa lang namin to, mga aerial na to. So, para mas gumanda siya tingnan. So, yun. Yung mga sanga, dati mga ganito lang kalaki yan. So, ngayon, ayan na. Yun o, ang lalaki. Then, ito si Tugas Bato. Ah, cascading. Bali, tatlo sila. Ayan. Tsaka andun yung isa. So, ito, hindi nag-react kasi naka-root ball siya. So, maganda yung tubo. Yung isa, nag-react yung isa. So, ayan. Ito yung pinakahuli namin tinrabaho. Kunti na lang. Malalaki na rin yung sanga. Sa ilalim, medyo maliit pa. So, ito si Dambuhala. Yan, may nilatag tayong mga bagong sanga. Dito lang parte sa ilalim kasi ito yung nahuli. So, dyan, wala tayong ginalaw dyan. Tinanggal lang natin yung mga unnecessary branch, yung mga tumubo sa katawan. So, yun siya. Uh, against the light tayo. So, ito yung mga ginawa nating magic branch dati. Mga ugat eh, ugat. Tsaka ugat. So, ito yung pinakauna. Ayan yung nangyari. Nawala na, hindi na makikita yung mga na mga dikit-dikit. So, yun. Kailangan pa palargahin. Ito si Bantigue. Cascading, uh, naripat na rin. Yan, pero kulang pa yung ilalim.
Si Philippine Huli. Ito. Tinira na rin namin kasi pinalaki namin to eh. Napakaliit nito. Ayan, pinalaki namin. So, ayun na. Si Literati. So, i-reposition na naman natin to kasi yung front niya nagbago. Dito dati. So, ngayon dito na. Ito si Literati na Kalyos. Nag-best in Literati to sa Open Negros. Uh, in-extension na namin kasi nag-react to. Sobrang init. Maliit yung pot. So, yun. Uh, lumakas na. Dito, wala kami masyadong ginalaw dito. Ito yung mga bilog na last namin na wire, mga isang linggo siguro. May mga dahon. May mga dahon na. Bilog. Ah, ito, si Argao Taiwan. Ah, andun yung front niyan. Mamaya i-video natin. Tsaka ito. Ah, ginupitan ko si Aguho. From cuttings yan. Maliit lang, pero okay na rin. So, yan, dyan namin kinuha yung uh, red balite. Dito yung tugas na isa, tsaka dito. Tsaka doon. So, maliwanag na si Bantigue. Ito, uh, in-unwire kasi namin to, kaya yan. Medyo hindi detalyado yung paddings. So, iwawire natin uli yan. Pero ang gagawin namin dito, puputulin namin to. Yung bato, puputulin namin kasi napakabigat. Kasya naman siya sa ano, pasok naman siya sa one hundred five. Pero napakabigat. Grabe. So, ito yung isang tugas. Ayan. Tugas bato. So, ito yung pinakaunang tinrabaho namin. Ayan, may mga labas na. Ayan, marami nang labas. Napakaganda. Ito, ugat.
Dinikitan namin ng sanga kasi walang back branch. So, nilagyan natin. Yun. Puputulin natin yan pag nagdikit na. Tsaka ito yung isa. Ito yung nag-react. So, yun, oh. Napatay na yung ibang uh, mga sibol. So, yan. Binalot natin ng tela. Kasi maraming ugat na naputol. Hindi siya naka-root ball eh. Dumirekta siya sa lupa. So, yun. Hopefully, uh, mag-recover agad. Titirahin natin yan ng root hormone. So, last din namin yan dito. So, si sir na bahala dito. Mag, ano, tira ng root hormone. Tsaka ito, niripat namin ang dalawang sampalok na nasa bato. Yun. Mga dalawang taon na sila dyan sa bato. Ito rin. Oh. Maliliit na. Nakapat to dati. Nakapat. Nilagay namin dyan. Ayan. Ito yung mga ugat na bumaba. May ugat sa loob isa. Ayan, malaki. Ito, nasa loob lahat. Yun. Dito tayo sa kabila. So, yun. Palarga muna natin yung mga hibiscus. Doon. Ito, konti pa. Marami pang kulang. Tsaka si tugas na malaki. Marami pa rin kulang. Dito, si Aguho. Ito yung na-unwire natin nung nakaraang linggo. So, namatayan siya ng sanga dito pababa. So, ginawa natin, kinuna natin ng sanga itong isang padding na to, pinawild. So, ayan. Nagamit na natin. Pero matagal pa. So, dito yung front ng Taiwan. Ayan o. Bakante dyan o. Pero may nilagay na kaming wire dyan para guide kung sakaling may lalabas. Eh, may guide na siya. Oh, grafted yan. Uh, local to Taiwan. So, mga maliliit. Larga muna. So, yun. Dito na muna mga master. Update lang tayo sa ibang garden. Pabalik kami dito sa katapusan.
So, yan. Kasi may tatrabahuin tayo sa bahay. Kasi babiyahe yun sa Cagayan. Then, hopefully matuloy yung punta natin ng Cagayan. May mga bonsai daw ipapatrabaho. So, yun. Thank you, thank you.